So yan, good morning mga ka-PJ. Kumusta? Medyo ano ako ngayon ah. Medyo inuubo ako ngayon. Inuubo ako. <clears throat> Ay nako, naulan na kasi ako ng ulanan kahapon eh. Pero gayon pa man, kailangan magbiyahe. Hindi pwedeng tumigil sa biyahe dahil may obligasyon. <laughs> Okay. So ngayong araw nga pala ay Sabado, no? September 13, 2025, no? At nandito tayo ngayon sa Binangonan, Rizal. Ayan, no? Nakapaghatid tayo dito galing ng Makati, no? At yung earnings pa lang natin ngayong umaga ay laki na, oh. May kasama kasi incentive yan. Pumasok na yung incentive. Yung earnings natin ngayon ay 1,767, no? At naka-anim na bookings. Ayan, no? Anim na bookings. Alright, so silipin naman natin yung aking incentive, kung anong incentive meron ako ngayon. So ayan, Sabado at Linggo, 23 rides. Ganun pa rin, alas 3 hanggang alas 11. 765. So sige, pag-interesa natin yan. Kinakailangan makalampas man lang tayo ng kalahati. 23, kailangan maka 13 man lang tayo. Mamayang hapon maka 13 man lang tayo, no? Para bukas, 10 na lang habulin natin. Okay, pilitin natin yan dahil siguraduhin natin na makuha yan. Sayang yung 765. Alright, so sige. Mamaya mga ka-PJ, update ko kayo pag nabukingan man tayo dito. Okay? May pumasok na sana sa akin eh. Kaso papuntang Morong eh. Hindi ko na muna kinuha. Ayun oh. Morong Public Market. Hindi ko na muna kinuha. Gusto ko makabalik ng Maynila. Okay. So tara na. Rolling tayo, rolling habang wala pang kasunod na pumasok. Let's go. So ayan, nandito na tayo ngayon sa Cubao mga ka-PJ, no? Galing doon sa Binangonan, hindi tayo nabukingan. Nabukingan tayo bandang ano na, Taytay, no? Papunta dito sa Quezon City, sa may Tomas Morato. Ito nga, nag-offline na muna ako kasi medyo na ano ako, na CCR. At saka kakain na muna ako ng almusal din dito sa Cubao. Okay, wala, hindi tayo swerte doon. Mabukingan sa Binangonan na yun. May nag-book sana kaso papunta naman ng Morong. Eh, palayo eh. Kaya hindi natin inaccept. Medyo hindi talaga maganda yung boses ko. Naubo ako eh. Pakabili nga muna ng gamot.
So bago tayo makarating doon sa suki nating kinakainan, shoutout muna tayo kay Idol Marvin Buwan, no? Magandang umaga, sir, at ingat-ingat sa biyahe, no? Shoutout din tayo kay Terry Carbonilla, no? At meron din siyang tanong na ilang percent daw yung binabawas sa akin ni Grab. Kumbaga yung komisyon, kung magkano daw sa isang platinum na status. Sa ngayon, sir, pantay-pantay na po tayo, platinum man o member, no? Hindi kasi katulad ng dati na pag platinum, 17% lang yung kinakaltas ni Grab sa komisyon. Pag gold, ganito, di ba? 19, yung mga ganun. Ngayon kasi pantay-pantay na yung kinakaltas niya. Tsaka hindi na nga pare-parehas yung kaltas niya sa kada booking, no? Minsan 25%, meron na iba 26%, meron 20%. Depende, hindi ko na rin maintindihan eh. <laughs> Basta ako, wala rin, hindi ko na yung masyadong iniintindihan. Basta biyahe lang. Basta importante, kumikita. Okay na sa akin yun. O kasi nga ang style niya ngayon ay ano na, basta pagdating ng katapusan, di ba mayroon tinatawag na KGR? Hindi mo ba na ano yon, napapansin yung KGR mo? Kasi nga doon sa KGR, doon na siya nagbabase, no? Yung dating kinakaltas niya na kagaya ng pag-platinum, 17 lang ngayon, dito na niya nilalagay sa KGR, no? Kapag umabot ka sa ano, sa minimum na rides na para sa isang platinum, ay meron kang receipt na rebate na 10 piso kada rides, di ba? Halimbawa ngayon, yung KGR natin ngayon ay 430. Pag naabot mo yan, so magbabalik siya sa'yo ng 10 piso kada rides sa 430, 4,300 na yan. Ganun yun. Pag umabot na ng 500, 5,000. Pag 600, 6,000, ganun. Okay? So, platinum ka na rin noon pag naabot mo yung target na minimum niya para sa platinum, no? Ganun yun. Pag gold lang naabot mo, 5 piso lang yun. Okay? Ganun na yung kalakaran niya. Kaya nga ano na tayo, pantay-pantay na tayo ng kaltas sa kanyang komisyon. Kasi binago na nga niya yun. Okay? So kaya mo yan, sir. Huwag mo sabihin na hindi kaya. Kaya mo yan. Malaki daw ang difference sa earnings. Hindi, basta sipag lang. Pagka hindi ka ba satisfied sa earnings mo, bakbak pa. <laughs> Ganun naman kami dito sa tropa namin, sa sama namin, bakbakan lang ng bakbakan. Sipagan, no? Sipag lang. Nakakasipag din naman kasi talaga pag may kasama ka din naman, sipag din eh. Pag mga tamad yung kasama mo, tatamarin ka din. Eh, puro kwentuhan lang. Puro ano lang eh. Kita tayo. Oh, doon tayo sa ano, doon tayo kumain. Maghihintayan. Ubos yung oras nyo dyan. Biyahe ng biyahe.
Sa amin, hindi uso yan. Wala nga sa amin, bakbak talaga. Wala nang ano, pare, doon tayo magtanghalian sa ano, wala nang ganon-ganon, basta biyahe. Pag ang mga ganyan namin, pag yung ano na, halimbawa, meron kaming get together ng tropa, yan ang kita-kita namin. Pero yung nasa biyahe na mag-aabalahan sa isa't isa, di ba? Negative yan sa amin. Yun talaga ang inaano ko sa grupo na huwag na yung mga ganun. Magkita-kita tayo pag may mga okasyon, ganyan. Sayang kasi oras eh. Kumbaga, biyahe, biyahe. <laughs> Okay. At shoutout din tayo kay Raymond Bunto, no? Araw-araw nanonood sa ating vlog, no? At naghahanap talaga yan siya pag hindi na tayo nakapag-upload. <laughs> Oh, maraming salamat, Sir Idol, Sir Raymond. Good morning sa iyo dyan, good morning. Dito na tayo sa Cubao, ating kainan, no? Tara, mga ka-PJ, tayo mag-almusal muna. Let's go! So ayan mga ka-PJ, dito na siguro tayo magtatapos, no? Ginabi na naman tayo, oh. Ang oras natin ay alas 9:25 na ng gabi, no? At ang earnings natin ngayong araw ng Sabado ay 6,868 at naka 32 na bookings, no? At yun nga, inaabot ng gabi dahil nga binakbakan natin, ano? Binakbakan natin, no, yun, no? Yun, no, naka 12 rides tayo mula alas 3 ng hapon hanggang ngayon. So, 10 na lang ang kailangan natin bukas. Ay, hindi, 11 pa, 23, ayun, no? So, para sa 765, no? 11 na lang kulang natin para bukas. Kaya-kaya na siguro yan. Sana makayanan bukas. At hindi lang yan, ano, nakumpleto din natin yung ating Grab Pit. Ayun, no, naka-pito tayo out of 5, no? So, 290 pesos yan. So, ang kinita natin ay 6,800 ba yun? Mahigit, plus 290. Di ba? Halos 7,000 na rin, di ba? Okay. So, hindi na ako magtatagal siguro mga ka-PJ dahil medyo ano na, iba na yung boses ko. Inom muna ako ng gamot, sabay pahinga na. Tapos bukas ulit, bakbakan tayo mga ka-PJ. Buti na lang nakabawi tayo, salamat naman. Ganda-ganda ng bravo natin ngayon. Bukas, bakbak tayo. Sana mawala-wala na itong ubo ko. Okay. So, ingat-ingat mga ka-PJ sa mga naka-online pa at saka yung mga biyahe pa lang. So maraming salamat muli sa inyong panonood. Ka-PJ nyo, temporary signing off. Adios mga ka-PJ. Ingat. Siguro, umiral na naman ang katamaran ng aking kamay.
Huh?
Gumalaw.
Pero